Kung mahilig ka sa mga detektib, siguradong magugulat ka sa nakatagong hiyas na ito. Ang thriller na Femme Fatale na idinidirect ni De Palma na lumabas noong 2002 ay isang malaking kabiguan sa takilya. Dismayado ang mga kritiko at nalito ang mga manonood. Ngunit, tulad ng isang ibong phoenix, ang pelikulang ito ay muling nabuhay mula sa abo upang maging isang klasiko. Ano kaya ang nangyari? Una, binigyan ng mga streaming platform ang pelikula ng pangalawang pagkakataon at nakita ng mga manonood ang kagandahan ng sinematograpiya at ang mga dramatikong twist ng plot na nakapagpapaalala sa mga pelikula ni Alfred Hitchcock at ang malapanaginip na atmosphere nito. Ang dating nakakalito at kontrobersyal na pagtatapos ay naging paksa ng mga mainit na debate. Muling binigyang pansin ng mga kritiko at manood ang Femme Fatale at kinilala ang husay sa pagdidirek ni De Palma. Ang kwento ng pelikulang ito, mula sa pagkabigo patungo sa tagumpay, ay nagpapaalala sa atin ng mga review ng kritiko at kita sa takilya ay hindi palaging ang sukatan. Minsan, ang isang pelikula ay kailangan lang ng tamang panahon para mahanap ang mga manood nito. Ang pagbabalik ng Femme Fatale ay patunay sa kapangyarihan ng salita ng bibig at sa mahika ng mga dekalidad na thriller. Kaya, kung hindi mo pa napapanood ang pelikulang ito, ano pa ang hinihintay mo? Sumisid na sa mundo ng cinematic masterpiece na ito at damhin ang misteryosong atmosphere nito.